Sikreto sa Makinis na Pader. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat na nag-join sa ating webinar para sa araw na ito at nag-join din sa ating Facebook Live, no? So, bago tayo magsimula, again, gusto ko magpakilala ko si Joseph Sausa, ang Product Manager TM ng Building Finishing sa atin sa Sika Philippines. So, simulan natin sa pagpapakilala muna, no, para magkaroon tayo ng maiksing overview tungkol kay Sika Philippines. So, si Sika Philippines ay specialty chemicals manufacturer for construction and automotive, founded 1910 sa Switzerland at na-establish nung 30 years ago, 1994, at meron tayo ditong planta sa Taguig. Ganun din, meron din tayong dalawang technical center sa Cebu at Cagayan de Oro. So, we celebrated our 30 years last May 28. So, ayun, yun lang, a brief overview lang about sa Sika as a company. So, punta na tayo sa topic natin, no? Bago natin pag-usapan ng tungkol sa pampakinis ng pader o pampakinis ng ating walls, intindihin muna natin kung ano yung mga kailangan nating i-point sa ating mga pader, no? Una, ano ba yung mga uri ng pader? So, meron tayong tinatawag ditong rough surface. Ito yung rough, ito yung from CHB o yung hollow blocks, tapos pinlasteran, pinalitadahan. Tapos meron din tinatawag na semi-smooth, kung saan ito yung may purong semento na hinaluan ng tubig, tapos pinangkinis natin, yun naman ang semi-smooth. Sa isang banda, may tinatawag na precast o yung mga preform natin. Yun ang smooth, sobrang kinis na kung tawagin, na klase ng pader. Dako naman tayo sa ating mga problema sa ating pader, no? Sa ating problema, I mean sa mga common punch list, kumbaga tawagin sa site, no? Sa ating mga pader, may mga pinholes o yung mga maliliit na butas sa pader, lamat o crack, may mga hairline cracks na nakikita natin, no? And madalas nga magaspang yung finish kapag on-site or sa pagko-construct pa lang natin pader. Sunod doon, ano pa bang common nating problema na i-encounter sa mga pader natin? Sa pagpipintura naman, nakaka-encounter tayo ng choking o kaya pagpupulbos o may mga finish na maalikaw, I mean, mapulbos, no, yung puti. Pag hinawakan natin ganun, makikita natin sa mga kamay natin, may mga puti-puti pa o sumasama yung ating mismong powder doon sa pader. Tapos, meron din blister o yung nagkakaroon ng air entrapment yung pintura, kung saan nagko-cause to ng bubbling, tapos bumubukol yung pintura mismo. At eventually, pagka nangyari yun, nagkakaroon ng peel off, natutuklap ng pintura kasi nga hindi nagkaroon ng proper adhesion sa ating pader.
Yan. So, dito naman matututunan natin kung ano yung tradisyonal na pamamaraan ng pagpipintura mula dun sa ating palitada, no? Noon, ang tradisyonal o yung common na ginagawa ay mula dun sa palitada natin, meron tayong tinatawag na neutralizer o lason. Makita natin dito sa ating slide na to, na isa pang acid o form ng chemical na kung saan lalasunin natin, i-apply natin sa pader. Tapos, pagka-apply nun, tsaka natin a-apply ng putty para habulin na naman natin, mapakinis natin. And eventually, magpa-primer muna tayo para may magandang kapit naman na ating first coat o second coat sa pagpipintura. Yun yung nakasanayang pamamaraan noon sa ating pag-a-apply ng pintura, no? Nagpe-prepare tayo mula sa plaster, naglalason, tapos nagpa-putty, tapos nagpa-primer, tapos tsaka tayo mag-a-apply ng first coat and second coat. Ngayon naman, ang nakakatulong dito o ang isang magandang bagay sa pag-i-skim coat, mula sa palitada, pwede na natin applyan agad ng skim coat, yung palitada itself. Makokobera na natin yung ating mga plaster o yung walls natin, kung saan mapapakinis natin to, kung saan pagkapakinis natin ito, pwede na natin direktang i-apply ang ating pintura. Pwede ng first coat and second coat. Ano bang kinaganda, no, ng paggagamit ng skim coat? Bukod dun sa napaiksi natin yung proseso kanina, no, wala nang paglalason, wala nang paraan ng pagpaputty kasi nahabol na natin yun eh sa skim coat eh, yung mix na ginagamit natin sa ating mga pader. Bukod dun kasi ang neutralizer ay isang form ng acid kung saan pwede itong makapagpa-weaken ng ating pader, ng concrete, at pwede mag-penetrate kasi sa loob mismo yung ating lason kung saan tatamaan yung bakal at eventually magko-corrode. At yun nga yung makakapagpahinan. Yun yung mga iniiwasan natin o mga worst case scenario ba. Pero sa tulong ng ating skim coat, no? Sa tulong ng ating skim coat, pagkatapos magpalitada, pwede ka na mag-apply ng ating skim coat at pwede mo nang rektang pinturahan at mas maganda ang kapit ng iyong pintura. Again, ang advantage pa nito, pampakinis nga, maayos at naayos natin yung maliliit na depekto, mas mapapakapit mo yung pintura, nakakatulong pa sa mas magandang paghahagod o madaling pag-apply ng ating pintura, at higit sa lahat, nakakaganda lalo ng ating finish. Ngayon, sa atin sa Sika, may mga produkto tayo na nakakatulong para sa pagpapaganda ng ating mga pader. O ito yung mga binabanggit nating skim coats kanina, no? Gusto ko lang pasadahan natin yung ating mga skim coats. So, bago natin simulan yung skim coats itself, meron tayong tinatawag na Lanco Patch 113. O ito yung pang-repair natin ng mga bitak, concrete panels o asintada. Kasi hindi naman perpekto lahat yan eh. May mga makikita ka pa rin maliliit na damage o kaya may bitak ka makikita. So hahabulin mo ngayon yan. Lalo na yung mga sa ceiling na part. Yun, medyo Kailangan pang tiktikin. With the help of our 113, pwede mo itong gamitin rekta doon sa ating mga damage sa ceiling nga, o kaya sa mga asintada natin. With a thickness of 2 mm hanggang 2 mm, kaya niya ma-render kung saan ito smooth at tawag dito, makapit, makapit talaga, makapit ang ating 113. Ito, ang mixing ratio natin dito, haluan mo lang ito ng tubig, 4 to 5 liters ng tubig sa isang bag. Ang isang bag nito nasa 25 kg ang ating Lanco 113. Tapos ang kaya niya i-cover mula 9.62 square meters hanggang almost 20 square sa isang bag. So, nagva-vary naman yan kung gaano kakapal yung nire-render mo, yung inaayos mo, o yung nire-repair mo na concrete structure, no? Yan yung isa sa pang-repair natin. Next, punta tayo sa ating powder, sa powder skim coat natin dito sa Sika. We have this powder skim coat. We use it internally. Makinis na powder skim coat nga kung tawagin, no? Magagamit mula 1 mm hanggang 4 mm. Hinahaluan mo lang siya ng tubig. Sa Sika, available ang ating powder skim coat sa gray at saka sa white. So, ang ating powder skim coat, o ang tinatawag nating Lanco skim, hahaluan mo lang din ng tubig from 6.8 to 7.4 liters ang isang bag. Ang isang bag naman, ang laman nito 20 kg with a coverage of 20 square to 24 square meter, no? So, halos malaki na ang mako-cover mo dito para mapalitan na, I mean, mapakinis mo ang iyong pader. Pero inirekomenda namin to internally para sa inyong mga pag-skim coat. Sinabi ko kanina, no, na powder, na parang paulit-ulit ako dun sa pagbabanggit ng powder skim coat, no. Dito kasi sa atin sa Sika, meron tayong tinatawag na paste type skim coat. So, kung hindi tayo masyadong familiar sa paste type, ito ay typical na special polymer or polymer-based na skim coat kung saan ang unang paste type natin na i-discuss ay ang Lanco 101. 101 PH pa rin do it. So, paste type siya, hinahaluan ng semento. So, may mixing ratio tayo dito na 0.5 to 1 kg na semento is to 1. Parang sabihin natin na isang kilo ng Lanco 101, katumbas isang kilo ng semento. O pwede pababain mo na 0.5. Kaya nito mag-cover ng 0.3 mm hanggang 4 mm. Dahil nga ito ay paste type at hinaluan mo lang, mas madali mo maipapahid to sa ating mga pader. Mas easy application ba sa paggamit ng rodela dito. Kung napapansin niyo yung mga industrial finish, industrial looks ng mga ating mga establishmento na nauuso ngayon, yung industrial, yung gray lang, kala mo semento lang. Ito yun, kasi napakakinis nito na pwede mong iwanan actually in bare concrete na as is na siya. Yun na, skim coat, tapos ka na. Yun yung isa sa mga maganda sa ating Lanco 101.
At ito ay may coverage sa ating 20 kg kasi dalawa available to sa dalawang packaging, no? 20 kg na balde tsaka galon na 5 kg. So ang 20 kg kaya mag-cover ng 25 hanggang 33 square kada balde, no? Sa galon naman o yung 5 kg natin na pail, 6.25 hanggang 8.3 square meter. So kanina sabi ko, 'di ba, dalawa yung ating paste type na skim coat. So ito, binanggit ko pa lang hinahaluan ng semento. Punta naman tayo dun sa hindi na hinahaluan ng semento, which is yung Lanco Wall o Lanco 103. Ang Lanco 103, diretso apply ka na lang. Wala kang pagpupulbos na makikita dito kagaya ng ibang skim coat. Pwede mo apply to externally, tapos available to sa puti, kagaya ng Lanco 101, madaling iapahid. Yun pa, ang kinaganda nito, wala ka nang ihahalo, wala ka nang mixing ratio na kinukonsider. Dahil pagbukas mo, a-apply mo na lang siya agad, at yun, mapapakinis mo na ang iyong pader. Dahil nga ito ay polymer base, makakasigurado ka ng pagkapit nito sa ating pader. Ganun din, sa kulay nito na puti, mapapadali mo pa pagpapahid mo ng pintura kung kailangan pinturahan dahil madaling kubera ng puti, no? At isa pa, may coverage ito na 22.2 hanggang 28.6 square kada balde sa 20 kg, 5.56 hanggang 7.14 square sa galon naman o 5 kg. Ganun din, kagaya ng ating Lanco Parinduit, ang Parinduit, dalawang balde rin siya available, o sa dalawang packaging din siya available. Ang ating 20 kg o 5 kg at 5 kg. So, ayun ang ating paste type. So, again, sa atin sa Sika, meron tayong pang-repair, which is yung Lanco Patch, Lanco 113, Lanco Patch. Tapos meron tayong traditional skim coating, which is yung ating Lanco 110 o Lanco Skim na available sa white and gray. Tapos meron tayong dalawang type ng two types ng ating paste type, no, na skim coat, which is Lanco 101 ang hinahaluan ng semento na available sa 20 kg at 5 kg. At meron din tayong hindi na hinahaluan ng semento o ready to use, which is Lanco 103 na available din sa 20 kg at 5 kg. Yun, basically, yun ang ating mga skim coats. At kung mayroon kayong katanungan tungkol sa ating skim coats o pagpakinis, kung meron kayong gustong itanong, i-considera natin. Bago natin i-play yung isang video na mula sa magiging influencer namin o isa sa mga inaabangan namin influencer, no, para lalong maintindihan nyo o mabigyan natin ng kulay ang ating produkto.
Ayan, siguro habang nag-iisip kayo ng mga katanungan nyo, may gusto kami ipakita sa inyo. Gaya nga nasabi ni Lu kanina, may ilalabas ang isa sa influencer namin, no, para sa ating skim coat, particularly sa paste type, no. So, bigyan namin kayo ng maiksing teaser para sa darating na vlog ni Engineer. Alright?
Very smooth. Very smooth.
Ayun. Ayun si Engineer. Sana abangan nyo, ang pagkakaalam ko ngayong weekend, lalabas ang video vlog ng Engineer. Malamang sa malamang ipopost din nila Miss Lu yan sa ating social media at masashare natin, no? Ayun, balik ko muna sa'yo, Miss Lu.
Very smooth.
It's me again. <laughs> So, I hope natuto kayo and sa very short webinar namin. Abangan ng aming next batch of webinars. Also, I would like to announce marami kaming vouchers ngayon na with regards to our yung mga na-discuss ni Mr. Joseph na products sa Skim Coat. So, they are discounted po sa aming Shopee and Lazada page. So, punta lang po kayo sa aming Facebook account or sa Instagram account. Makikita niyo po doon ang links ng aming online web store. So, naka-promo po siya. Marami po kaming vouchers ngayon. And if ever you have any needs, so feel free to ask questions. Also, if you need certificate din pala, Message lang din po kayo sa Facebook page namin, sa Sika Philippines Official, and then we could give the certificates right after this. We'll also be emailing those who attended this webinar session the copy of the newsletter or the presentation deck later. So thank you again for joining and hope to see you in our next webinar.
Very smooth.
For years, Sika has been pushing the construction and automotive industries forward, developing automation, increasing digitalization, and creating products with improved sustainable impact. In the modern world, you can find Sika's cutting-edge solutions almost anywhere. Be it in building projects, critical infrastructure, transportation solutions, or renewable energy sources. Sika is driving change and powering improved performance, longevity, and sustainability. Wherever you look, you can find Sika going beyond the expected. For years, Sika has been pushing the construction and automotive industries forward, developing automation, increasing digitalization, and creating products with improved sustainable impact. In the modern world, you can find Sika's cutting-edge solutions almost anywhere. Be it in building projects, critical infrastructure, transportation solutions, or renewable energy sources. Sika is driving change and powering improved performance, longevity, and sustainability. Wherever you look, you can find Sika going beyond the expected. For years, Sika has been pushing the construction and automotive industries forward, developing automation, increasing digitalization, and creating products with improved sustainable impact. In the modern world, you can find Sika's cutting-edge solutions almost anywhere. Be it in building projects, critical infrastructure, transportation solutions, or renewable energy sources. Sika is driving